Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 3, number 11. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 24, number 17, number 15, number 29, number 30, at number 42. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 2, number 17. Para sa 3 digits, number 4, number 5, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 19, number 10, number 21, number 26, number 35, at number 40. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 5, number 7. Para sa 3 digits, number 5, number 7, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 30, number 11, number 28, number 25, number 9, at number 40. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 4, number 8. Para sa 3 digits, number 1, number 3, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 17, number 14, number 29, number 24, number 32, at number 5. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 1, number 14. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 25, number 13, number 11, number 27, number 34, at number 45.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 2, number 14. Para sa 3 digits, number 4, number 5, at number 3. Para sa loto na anim na numero, number 11, number 17, number 20, number 29, number 31, at number 42. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 3, number 8. Para sa 3 digits, number 1, number 4, at number 2. Para sa loto na anim na numero, number 8, number 14, number 27, number 23, number 31, at number 10. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 5, number 13. Para sa 3 digits, number 2, number 7, at number 5. Para sa loto na anim na numero, number 29, number 14, number 10, number 25, number 34, at number 42. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 1, number 18. Para sa 3 digits, number 3, number 5, at number 6. Para sa loto na anim na numero, number 26, number 17, number 28, number 35, number 2, at number 15. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 2, number 13. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 2. Para sa loto na anim na numero, number 17, number 23, number 10, number 24, number 36, at number 41.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 3, number 12. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 5. Para sa loto na anim na numero, number 18, number 22, number 10, number 27, number 34, at number 43. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 4, number 15. Para sa 3 digits, number 1, number 3, at number 4. Para sa loto na anim na numero, number 25, number 31, number 17, number 24, number 32, at number 12.